Oh, ito na, oh.
Sige kuya, takbo!
Oh.
Ano tayo?
Bakit ito? Parang talo ako. Oh, kasalanan mo yan.
Ika!
Ayusin mo kasi. Ha?
Talo na!
Ikaw talo. Alam ko talo ka lagi.
Ah!
Ikaw ang talo, hindi ako.
Atak!
Atak, ano atak? Oh, ano ba atak yan? Walang atak, wala. Bakit mo sabi atak? Walang atak?
Nananakit ka eh! Ayaw, magkano sa'yo?
Anong nakit? Ano nakit? Ano? Nakit, nananakit.
Eh!
Ikaw nakit?
Takot ako, kinakabahan ako. Ano kaya sasabihin ko? Basta bahala na.
Sige kuya, atak mo!
Oh, ito na!
Kuya!
Ito na! Gawin natin to! Ito!
Ang tagal.
Oh, wala na.
Ah, wala na.
Wala na, talo na tayo. Wala.
Kuya, ano ba? Nag-aaway na naman kayo dyan.
Ikaw kasi!
Wala na.
Ikaw kasi, ang tagal mo magano.
Talo na tayo.
Kuya, may sasabihin ako sa inyo.
Ako yung nag-ano sa tank eh.
Kuya, may sasabihin
Uy, huwag kayo istorbo
Huwag kang
ako sa inyo.
sa laro namin.
mangialam dito, nag-ano ka.
Uy, ano bang suotin mo? Lumalabas lahat ng mga katawan mo.
Oo nga.
Ano to?
Ba't ang iksi na suot mo?
Kasi nga po,
Palit ka nga.
Saan ka pupunta?
Palit ka. Palit ka muna. Bakit kaya nagsuot ng ganon forma?
Di ko alam dun.
Ano bang
Nasa bahay lang, magaganon-ganon lang.
trip niya? Gusto niya mag-attract ng mga lalaki?
Dapat,
Para saan yan?
sasabihan ko kuya mamaya.
Kapatid ko yan, ha?
Sino yan?
Sino yan?
Kuya, ikaw na.
Bakit ako? Eh, bukas mo yung pinto, ikaw lagi patalo ka naman?
Ba yan? Laging ako na lang nagbubukas. Wala na kayong basura. Sino ba yan? Sino ba kasi to? Sino ba yan?
Nandyan pa ba si May?
Malamang ang bahay niya to eh. Bakit?
Ako pa manliligaw sa kanya.
Kuya, manliligaw daw.
Maliligaw?
Mukhang aso, ipapasukin ko?
Pasukin mo yan.
Ikaw nga, mukhang bakla eh.
Ano?
Oh, wala, wala po, wala.
Pasok!
Pasukin mo yan! Pasukin mo yan!
Pasok ka daw. Iwan mo ang tsinelas mo. Oo, yan.
Pasukin mo yan. Si Ops, diyan ka lang! Sino ka ba? Ano bang pangalan mo? Taga saan ka? Ano bang kulay ng katawan mo? O, naligo ka na ba?
Opo.
Ano? Ano? Ha?
Ako po.
Kaya mo ba ipatanggol yung buhay ng kapatid ko? Kaya mo ba?
Kaya naman, kuya. Kaya may nadala ko.
Ano ba yung dala mo? Plastic pa o bulaklak? Ano kayo, may sakit? Saging?
Pakialam ko sa mga dala mo.
Kuya! Ano ba yan?
Huwag kang mangialam dito.
Hoy, huwag kang makialam dito. Oh, maliligaw ka, di ba?
May manliligaw ka pala, ha?
Tara, labas tayo. Maliligaw ka, di ba?
Labas, labas, labas!
Sige, pakita mo sa akin kung marunong ka mag-basketball.
Tara na, tara.
Oh, maliligaw.
Bilisan mo.
Pakita mo sa akin. Foul, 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 foul. Oh, ano? Foul? Ano?
Hindi, hindi.
Ano? Wala ka pala eh.
Mahinang nila lang.
Ay, hindi marunong.
Tara, kuya.
Tapos gusto mo maligaw sa kapatid ko?
Umuwi ka na.
Ayusin mo.
Uwi.
Okay ka lang ba?
<laughs> Kailangan ako, sanay na ako sa ganyan.
Pasensya ka na sa dalawang kuya ko ha. Overprotective kasi silang dalawa eh.
<laughs> Okay lang. Naintindihan ko naman. Ang ganda-ganda mo kasi.
Tara, akyat na lang tayo sa taas.
Tara.
Wala naman pala yung kanina, kuya.
Hindi yan marunong maglaro?
Jackstone ang alam nun, kuya.
Oo, pambata.
Di man lang tayo napagod. Ba't ganun?
Dribble, dribble, hindi kaya mag-dribble. Tapos gusto niya manligaw sa bunso natin? Hindi pwede ah.
Hala!
Ayaw namin sa mga mahina.
Kuya!
Oh.
Tignan mo!
Uy!
Kamukha nung kanina.
Parang siya yun ah.
Hala! Killer pala yun.
Bakit? Ano bang nakulong?
Murderer. Nakulong siya.
Akala ko bibili siya.
Nanginginig ako, kuya. Patay tayo dyan.
Sabi ko na eh.
Galing na palang kulungan to.
Tapos, liligaw yan sa bunso natin? Di pwede ah. Di pwede yun ah.
Patay tayo dyan. Baka tayong balikan.
Ano bang kasalanan niya?
Ayun oh, murderer.
Ano? Murderer? Aba, bakit? Baka nasobrahan sa itim. Ah!
Natatakot ako para kay Bunso, kuya.
Hindi pwede ha. Ah, bakit siya kulong?
Kamukha niya.
Siya ba yan?
Ano, murderer?
Uy.
Ah,
Uy.
ba't nandito yan? Yan oh, kamukha talaga yan oh.
Akala ko kulang na. Uy.
Kamukha talaga.
Thank you nga pala sa flowers na binigay mo, ha.
Walang problema. Alam mo kasi ang ganda-ganda mo eh.
Gusto mo ng tissue? Pawis na pawis ko, oh.
Hindi, okay lang ako. Alam mo nung nagbabasketball ako, kapag nakita kita eh, lumalakas ako. Gusto ko labanan mga kuya mo eh. Kaso ano, mabait na lang ako kasi gustong-gusto kita eh.
Sorry ulit sa mga kuya ko, ha. Ganun kasi sila eh.
Okay lang.
Protective kasi silang dalawa.
Oh, alam mo, kahit nasaktan sila ako, nung hinawakan mo ako, parang nawala eh. Kikilig ako eh.
Gusto mo muna kumain?
Ay, busog na ako. Nakita kita, busog na.
Ay, wait lang. Kukunin ko lang yung fruits mo.
Sige lang.
Nagluto kasi ako kanina.
Sige.
Boss, huwag ka pong matakot, boss. Masahin po. Masahe, masahe. Pasensya ka na po kanina, sir, ha, sa basketball kasi.
Taga saan ka ba?
Taga, yung bahay namin nasa ano, kapitbahay. Malapit lang sa kapitbahay.
Ano bang trabaho mo?
Trabaho. Nagtatrabaho lang ako kaya ano, sa, ano, papunta lang palayo sa bahay.
Gusto mo pong pagkain, sir?
Kumain ka na ba?
Oh, kain muna tayo.
Baka gusto mo kumain.
Ay, salamat.
Oh, close na kayo?
Oo, kaibigan na kami.
Mabait naman pala mga kuya mo eh.
Mabait pala to.
Sige, mauna na ako.
Tara, kain mo. Uuwi ka na?
May trabaho. Dinalaw lang ako ng ano lang.
Hindi, sunduin kita.
Hatid ka na namin.
Hatid kita.
Hatid niyo ko?
Opo.
Oo, hatid. Labas.
Alam ko mabait ka eh.
Kuya,
Uy, kuya, may tanong po sana kami.
may tanong kami, kuya.
May tanong po sana kami.
Ikaw po ba to?
Ano pa yun?
Ikaw po ba yan?
Hindi, ang itim-itim nun eh.
Kayo po ba yan, sir?
Malayo yun sa mukha ko. Hindi ako yun.
Kamu yan. Baka ikaw yun.
Hindi ako yun.
Ano? Hindi ikaw ito?
Hindi ikaw yun?
Hindi ako.
Hindi ikaw yun?
Ang itim-itim nun eh.
Ah.
Hindi ka pala yun?
Umuwi ka na. Umuwi ka na.
Sino yan? Alis ka dito! Alis ka dito! Hindi pala siya?
Muntik pa tayong takutin nun.
Tapos may balot pa siya? Ano bang balot yun?
Kikain pa libre?
Siyempre!
Muntik na tayong matakot doon ah. May, huwag ka na makipag-usap dito ha.
Natakot ako tuloy.